Magandang araw po, ka-Farm Life. Update po tayo ngayon sa ating pinapagawang bahay kubo dito sa ating farm. Titingnan po natin, ka-Farm Life, kung ano na po yung development ng bahay kubo natin dito sa farm. Pasok tayo, ka-Farm Life, dito sa ating gate. Tapos yun na po, ka-Farm Life. At ito na po yung mga kawayan na gagawin nating sahig. Ito po. So unti-unti lang po, ka-Farm Life. Yung paggawa natin ng bahay kubo, hindi po natin matapos ito kaagad kasi yung mga materials na ginagamit natin, ka-Farm Life, ay yung mga lumang kahoy lang. Kasi budget po tayo, wala pa po tayong pambili ng mga materyales, kaya naghanap-hanap lang po tayo ng mga lumang mga kahoy para po mailagay po natin dito, magamit natin dito sa ating bahay kubo. So ito na po yung development, ka-Farm Life, ng ating bahay kubo. Update po natin, ka-Farm Life, yung ating bahay kubo sa ngayon at yung kalagayan po ng aking farm. Iikutin ko po ngayon, ka-Farm Life, kasi pinapagawa ko lang po to sa aking katiwala. Siya lang po yung gumagawa dito dahil may trabaho po ako. Ito na po yung update ngayon ng aking bahay kubo na pinapagawa. Yun. Pero hindi pa rin natapos, ka-Farm Life. Mga isang linggo na nag-iipon pa tayo ng mga kailangan nating bilhin na materyales para matapos to. Paunti-unti lang po, ka-Farm Life, at matatapos din po ito. Tapos ito po yung mga kawayan na pinatanggal ko sa aking katiwala.
Yun po. Ito po ay gagamitin naming pambakod sa poste po. Gagawin ko po itong poste sa aking perimeter fence dito po sa farm. Ito na po, unti-unti nililinis. Nililinis na yung aking area. Ito po. Actually, wala pa naman akong mga alagang manok. Ito po ay paghahanda lamang sa aking project. Unti-unti po ay habang wala pa po akong mga hayop na inaalagaan ay pini-prepared ko na po yung aking area. So, dito po ako magtatayo ka-farm life ng aking kulungan ng manok. Dito po banda. Dito po banda. Nandoon po yung ating bahay kubo. Tapos, yun po yung mga sagingan. Yung mga sagingan dyan. Yan po yung pinaka free range ng aking chicken. Yun po yung kadugtong ng aking paglalagyan ng bahay ng aking manok mga ka-farm life. Dito po sa aking likod, nandoon po yung ating bahay kubo. Itong area na to ka-farm life, ito yung pinakagagawin kong free range area ng aking mga alagang manok. Ayun. Ayun siya, may mga puno ng saging, ipil-ipil. At saka mayroon siyang mga tanim na madre de agua. Ang yung gagawin po natin dito ay gagawin nating quadrant per quadrant para po mailipat-lipat natin yung ating mga manok. Rotation po natin sila. Yun po. So yung habang wala pa po yung materyales para sa ating bahay kubo, yung mga kawayan po na kinuha ng aking katiwala, yun po yung gagawin kong mga poste dito sa aking perimeter fence. Ito po.
Nilinis niya po yung pinaka perimeter fence natin. Ito po, tinanggal niya po yung mga barbed wire. Tapos ibabalik po uli. Yun. Ito po yung barbed wire na tinanggal niyo. Yan. Pero ibabalik po natin ito ka-farm life para maproteksyonan po yung ating farm. So ito po ka-farm life oh, yung ating perimeter fence hanggang doon po. Ito po yung lalagyan natin ng bakod para hindi po makapasok yung mga malalaking hayop dito. Dito po tayo ngayon sa labas ng aking perimeter fence. Yun po yung ating area ka-farm life. So yun po yung gagawin nating free range chicken area ng ating farm, yung sagingan po. So hanggang dito na lang ka-farm life ang pag-share ko ng aking video. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!